So mga kapigmate, ito na yung update natin doon sa vlog natin, yung last vlog natin na nagtayo mga piglet. Madami nagtuturo sa atin kung anong dapat kong gawin. So dito sa vlog na to, malalaman nyo yung ginawa ko. So yung mga nagtuturo sa akin, masasabi ko lang sa inyo, may kanya-kanya po tayong diskarte. So dahil vlog ko to, akong bida dito. So <laughs> panoorin nyo, kung may mali, tingnan nyo. Pero masasabi ko sa inyo, napaka-effective nito. So yung mga nagtae natin, so sa ngayon, whoop, so ayan, linis nila. So simulan na natin ang vlog na to mga kapigmate. Hello, magandang gabi mga kapigmate. So ito na yung update natin do sa mga biik na nagtae na pagkaanak ng inahin ay pinakain natin ng 1/4 kilo, tapos yung mga biik niya mga nagtae. So update natin yung mga biik na yon. So kasi marami nagko-comment sa atin na ang sabi sa akin ay mag-inject daw ako ng antibiotic. Tapos yung iba naman maglaga ako ng bayabas daw at ipainom sa mga biik. So maraming paraan na alam ng iba, pero tandaan nyo mga kapigmate, lahat ng nag-aalaga ng baboy ay may kanya-kanyang paraan. Yung mga paraan na sineshare ko sa inyo ay may mga ano niyo, may mga experiment na akong ginawa doon at yung mga resulta na lang ang sinasabi ko sa inyo. Yung ibang experiment ko naka-vlog, pero kalimitan ng ginagawa ko ay may basehan ako mga kapigmate. So ito natin. So ayan. So ang lilinis na nila mga kapigmate. So ayan. So wala na pong nagtatae dyan. So ayan mga kapigmate. So wala tayong ginamot. So wala tayong in-inject sa inahin. At lalong-lalong wala tayong ini-inject na gamot sa mga piglet. So ayan. So ang gaganda na ng katawan nila. So teka, teka lang ha. Parang ang labo ng lalong napakalabo ng ating camera. So yan mga kapigmate. So napakaganda ng mga piglet mga kapigmate pag ang mga biik ay hindi mga nagtatae. So kaninang ay kahapon ng kaninang umaga pala, so may mga nagtae. So hindi na natin pinakain yung inahin, pero puro tubig lang siya. Yan. So mapapansin niyo yung mga balat ng mga piglet. So ito yung bakas ng pinagnagtae kanina. So wala na kasi mapapansin niyo kung gaano nakalinis yung mga piglet natin. Yan. So ayan. So, dede na sila, dede lang. So ito naman kabila. So okay naman sila. Yan. So yun, nakikiagaw yung isa. Hoy. Hindi yan ang mama mo. Hindi yan ang mama mo doon kasi doon ka sa teritoryo mo. Nakikidede pa siya. Nakikidede. Ayan.
Ayan mga kapigmate. So okay na yung ano. So yun lang mga kapigmate ang ginawa ko sa nagtaing biik. First day, so itong ginawa ko mga kapigmate, effective to sa ano, sa 1 to 3 days, hanggang 5 days. So effective to pag gano'n kasi mga kapigmate, 1 to 3 days napakalakas ng gatas ng inahin. So maraming iba dyan na gusto nila na malakas yung gatas ng inahin. So mga kapigmate, hindi nyo kailangan ng malakas ng gatas ng inahin sa loob ng 3 to 5 days na ganyan. So hindi nyo kailangan. So ang kailangan nyo, lalo na itong mga biik mga kapigmate, maliliit pa, hindi pa nila kaya mag-absorb ng napakaraming gatas. Ang ingay naman ito. <laughs> So mga kapigmate, so itong paraan ko, sariling paraan ko ito mga kapigmate. Kung kayo may paraan kayo, so share nyo mga kapigmate, share nyo rin paraan nyo. So itong aking paraan ko ay may mga basehan ako, may mga patunay ako sa inyo, at may mga vlog na akong ginawa ko. So kagaya nito, last vlog natin kanina umaga, nakita nyo mga nagtatay yung mga piglet natin. So ngayon, yan. So wala na. Tapos itong malaking to, ito day 3 nito. So katatapos lang nito kanina maputulan ng buntot. Tapos na-inject ng iron. Ito naman, so bali day 1 pa lang ng mga to. Yan. So ito pala yung mga day 1 natin. So ano na sila. Yan mga pigmate, pag nakita nyo makikinis yung mga balat ng mga piglet nyo, yung mga balahibo nila makikinis, saka yan, gaganda oh. So yan mga kapigmate nyo, masasabi nyo walang problema yung biik nyo. Napakaganda, diba? So yun lang, ganun lang kasimple. Ganun lang kasimple ang gamutan natin pag nagtatay yung piglet nyo. Day 1 to 3 hanggang 5 days. Ganun lang kasimple. Wala kayong kailangan i-inject sa mga piglet. So ang kailangan nyong injectan yung inahin pagkatapos manganak. So wag na wag nyong kakalimutan pagkatapos manganak ng inahin, antibiotic saka oxytocin. 2 ml na oxytocin. Tapos depende sa bigat ng baboy nyo, kung 170 ang baboy nyo kagaya ng sa akin, 17 ml na antibiotic. So yun lang. So ito yung isa natin. <laughs> Hindi pa siya nagle-labor. So due date niya naman, ngayon naman yung due date niya 22 eh. So ito siya. Yan. Ito si Ivana. Ay, labo. Ito si Ivana natin, nakala ko sasabay dun sa isa kasi parang tipong naghuhukay-hukay siya, yung pala ay nagpapapansin lang o sumasabay lang doon. Buti na lang at hindi pa. So ngayon ang due date niya, so wala pa tayong nakikitang sign na nagle-labor siya. So kagabi dito ako natulog, yung patulugan ko, napakasarap din ang tulog niya. So dito naman tayo, ito yung problema natin kanina umaga nga na ng mga nagtatay yung mga piglet ng umaga. Tapos ngayong hapon ay wala na nagtatay. So ayan.
Napakalalakas na nila. So mga kapigmate, day 1 to 2, kung malala na yung pagtatay ng mga piglet nyo na hindi nyo na naagapan, gawan nyo ng paraan na hot compress lagi yung inahin nyo. Mas effective din mga kapigmate na kada hot compress nyo mga sa maghapon 3 times a day. 3 times a day kayo mag-hot compress sa inahin nyo. Mga piglet oh. So ito mga piglet natin mga kapigmate, hindi ko pa sila maiwanan. Kasi yan, kita nyo mga pigmate, pag tumatayo yung inahin, punta pa rin sila sa ilalim. So wala pang naiipit sa kanila, kaya hindi pa sila nadadala. Ayan. Mga piglet oh. Maganda oh. So F1 yan mga kapigmate. Ha, F1 yan mga yan. Medyo malabo. So yan. Para makita nyo. So bali day 1 nila ngayon, naka 24 oras na sila kanina. So mga ano na sila ngayon, 20 ano na ba? Mga 28 oras na. Yan. So ayan oh. Hindi pa sila nadadala. So wala pa naipit sa kanila. Kaya once na tumayo yung inahin, diretso sila sa ilalim at dumedede. So yan ang dapat natin bantayan. So kagaya nitong isa, pagkadede, tulog na. Oh. Yan yung ganyan na ganyan yung mga biik na mabilis maipit. So ayan, tapos tatayo yung inahin. Ipit, apak ang problema dyan. Ayan. So wala na mga pigmate. So yan lang. So kung hindi nyo gusto tong paraan ko, eh ano naman mga kapigmate. Kung gusto nyo, pwede nyo gawin. So sinasabi ko lang, kanya-kanya po tayong paraan. So kung yung paraan mo effective sa baboy mo, yung paraan ko din effective din sa ginagawa ko sa baboy ko. Tapos kung meron kasi dito na may mga viewer kasi tayo dito, ang gusto nila yung paraan nila. Yung kagaya ng mga gamot-gamot. So mga kapigmate, kagaya ng mga nakaraang vlog ko, puro prevention tayo. Hanggat maaari wag gamitan ng gamot, doon tayo sa walang gamot. Mas maganda yung sa piglet, walang stress, wala tayong ano, hindi natin maabuso yung mga piglet sa kahit anong gamot. So ang gamot lang na binibigay ko dito, yung mga prevention lang kagaya ng anti-hog cholera. Tapos antibiotic naman nagbibigay ako mga kapigmate sa biik. Kunwari, nagkapon ako na may luslos, tapos tinahi, yun, nagbibigay ako antibiotic. Pero hanggat wala naman silang nakikitang iba na pangit sa biik, hindi ako nagbibigay ng antibiotic sa biik. So mayroong ibang mga nag-aalaga ng baboy mga kapigmate na pag nagwawalay sila, nag-i-inject sila ng antibiotic sa mga piglet. So ako iba, hindi ako nag-i-inject ng antibiotic. Ang ini-inject ko lang, ano lang, yung anti-hog cholera.
Ano, yung ginagamit ko dito yung Pestback. Yun, doon tayo hindi nagpapawala mga kapigmate. Tapos, injectable din pala, purga na ivermectin. So, yun, sa pagpupurga, mas the best sa piglet yung ivermectin. Right, sila. So, mahalaga naman natapos ko na yung ano natin, yung sa vlog natin kahapon, 'di ba sabi ko abangan niyo yung update ko. So, ito na yung update natin. So, ayan sa piglet, yung ari niya medyo namumula-mula. Ang kinis ng balat oh. <laughs> Ayan. Yun lang mga kapigmate. So, kung nagustuhan niyo yung vlog na to, paki-like naman and share. Kung hindi niyo naman nagustuhan, angry face, pwede na yun. Tapos kung gusto niyo naman, share din kayo ng kahit star. Pwede na yun. Ay, talagang mga tulog lang sila ng tulog. Ayan, mga tulog lang sila ng tulog mga kapigmate. So medyo parang luminaw ah. Kaya para yan, kikinis, di ba? So tulog na sila dyan. So ako naman, mga ganitong oras, dito tayo sa isa magpo-focus. Yan. So sa tiyan niya, okay, malilikot na yung mga piglet. So malilikot na mga kapigmate. Pero wala pa siyang <laughs> pinapakitang sign na pagle-labor mga kapigmate. Medyo nainis ako bukas. Pasukan na naman, Lunes. Maghatid na naman sa mga bata. So kailangan mga anak to hindi pa nagle-labor eh. So bahala na sa Lord. So hanggang dito na lang mga kapigmate. Maraming salamat.